Deuteronomio, Kabanatang Sampu. Nang panahong yaon ay sinabi ng Panginoon sa akin, humugis ka ng dalawang tapyas na bato, na gaya ng una, at sampahin mo ako sa bundok, at gumawa ka ng isang kaban na kahoy. At aking isusulat sa mga tapyas ang mga salita na nasa unang mga tapyas na iyong binasag, at iyong isisilid ang mga iyan sa kaban. Sa gayoy gumawa ako ng isang kaban na kahoy na akasya, at ako'y humugis ng dalawang tapyas na bato na gaya ng una. At ako'y sumampa sa bundok na aking dala, sa aking kamay ang dalawang tapyas. At kaniyang isinulat sa mga tapyas ang ayon sa unang sulat, ang sampung utos na sinalita ng Panginoon sa inyo sa bundok mula sa gitna ng apoy, ng kaarawan ng kapulungan. At ang mga yaon ay ibinigay sa akin ng Panginoon. At ako'y pumihit at buwaba mula sa bundok, at aking isinilid ang mga tapyas sa kaban na aking ginawa. At nangandoon na gaya ng iniutos sa akin ng Panginoon. At ang mga anak ni Israel ay naglakbay mula sa Beerot Bene Jaakan hanggang sa Mosera. Doon namatay si Aaron, at doon siya inilibing. At si Eleazar na kaniyang anak ay nangasiwa sa katungkulang saserdote na kahalili niya. Mula roon ay naglakbay sila hanggang Gudgod, at mula sa Gudgod hanggang sa Jotbata, na lupain ng mga batis ng tubig. Nang panahong yaon ay inihiwalay ng Panginoon ang lipi ni Levi upang magdala ng kaban ng tipan ng Panginoon, upang tumayo sa harap ng Panginoon na mangasiwa sa Kanya, at upang magbasbas sa Kaniyang pangalan hanggang sa araw na ito. Kaya ang Levi ay walang bahagi ni mana sa kasamahan ng kaniyang mga kapatid. Ang Panginooy siyang kaniyang mana, ayon sa sinalita ng Panginoon mong Diyos sa kanya. At ako'y nalabi sa bundok, gaya ng una, na apat na pung araw at apat na pung gabi. At ako'y dininig din noon ng Panginoon, hindi ka lilipulin ng Panginoon.
At sinabi ng Panginoon sa akin, "Tumindig ka, lumakad ka, na manguna sa akin. At sila'y papasok at kanilang aariin ang lupain na aking isinumpa sa kanilang mga magulang upang ibigay sa kanila. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan at ibigin mo siya. At paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Naganapin mo ang mga utos ng Panginoon at ang kaniyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito sa iyong ikabubuti. Narito, sa Panginoon mong Diyos nauukol ang langit at ang langit ng mga langit, ang lupa sampo ng lahat na nariyan. Ang Panginoon ay nagkaroon lamang ng hilig sa iyong mga magulang na ibigin sila, at kaniyang pinili ang kanilang binhi pagkamatay nila. Sa makatuwid bagay kayo, sa lahat ng mga bayan na gaya ng nakikita sa araw na ito. Tuliin nga ninyo ang balat ng inyong puso, at huwag ninyong papagmatigasin ang inyong ulo, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga Panginoon. Siyang dakilang Diyos, siyang makapangyarihan at siyang kakilakilabot na hindi nagtatangi ng tao ni tumatanggap ng suhol. Kaniyang hinahatulan ng matuwid ang ulila at babaeng bao, at iniibig ang taga-ibang lupa na binibigyan niya ng pagkain at kasuotan. Ibigin nga ninyo ang taga-ibang lupa, sapagkat kayo'y naging taga-ibang lupa sa lupain ng Ehipto. Katakutan mo ang Panginoon mong Diyos, sa kaniya'y maglilingkod ka, at sa kaniya'y lalakip ka, at sa pamagitan ng kaniyang pangalan susumpa ka. Siya ang iyong kapurihan, at siya ang iyong Diyos, na iginawa ka niya nitong mga dakila at kakilakilabot na mga bagay na nakita ng iyong mga mata. Ang iyong mga magulang ay lumusong sa Ehipto na may pitumpung tao. At ngayoy ginawa ka ng Panginoon mong Diyos na gaya ng mga bituin sa langit ang dami.